Hello, ito na yung ano. Hello, andito tayo ngayon sa rest house ni Dr. Jose Rizal, guys. Ayan. Ayan. Tingnan muna natin tayo dito, guys. Right. Casa Redonda. Bahay na bilog. Guys, akyat tayo, guys. Alright. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 step. Yan yung loob niya, guys. Ayan. Mga baol, guys. Saka may dalawang, tatlong upuan, isang mesa. Ito, guys, oh. Meron siya ditong ano, anuhan ng mga may sugat, pagamutan. Ayan, guys. Ayan, guys. Ayan. Ayan, guys, yung bahay na bilog. Ngayon, ikot tayo sa bahay na bilog, guys. Baba na tayo, guys. Ayan. Yun. Ayan siya, guys. Ayan yung itsura niya, ang bahay na bilog. Ayan. Ayun ang bahay na bilog ni Dr. Jose Rizal. Guys, oh. Ngayon, punta naman tayo sa ibang area, mga idol. Ayan, guys. Ito yung loob ng bahay ni Dr. Jose Rizal, guys. Ayan. Ayan siya, guys, mga idol. Ngayon, tayo dito. Meron dito mga ano, mapa ng bahay niya. Ayan siya, guys, oh.
Si tawa na guide kasi tawag ka na kanang tig suroy ba na tig ba na sa lugar.
Yan yung mapa ng bahay niya.
Tour guide ito. Tour guide na.